Magandang araw po sa ating mga kapwa Pasigueño. Tayo po ngayon ay uh, alam sa kaalaman niyo po ay nag-distribute po ng ating local senior pension noong November. Uh, yun na po yung uh, alam natin na fourth quarter o yung huling pagbibigay po ng ating local senior pension. Ang susunod na benepisyo po naman natin ay ang ating pamaskong handog or pinalitan na po natin siya, handog pasasalamat po natin. Yung iba po sa inyo matatanggap ito by uh, manual payout, yung iba naman ho sa A T M. Doon po sa nagkakaroon pa po ng ating cash card, yung may mga applicants po ng uh, Land Bank cash card, uh, pwede nyo pong i-follow up sa Land Bank yun. Pero tayo naman po ay uh, regular na nagfa-follow up para po ngayon, hindi na ho kayo pumipila, hindi na ho kayo pumupunta sa ating manual payout. Ang uh, pangatlo naman po natin pag-uusapan yung sa octogenarians. Sa octogenarians naman po, sa pagkakaalam po natin, ay magdi-distribute na rin po sila ng kanilang uh, payout. Octogenarians, nonagenarians, pati yung centenarian. Yung ibang centenarians naman po ay nakatanggap na rin po. Uh, tuloy-tuloy naman po to. Baka lang ho may nalilito sa inyo doon sa ating dalawang uh, benepisyong pinag-uusapan, yung local senior pension tsaka ang ating uh, octogenarians or nonagenarians tsaka centenarians. Parehas po kasi ay may kaakibat na programa sa nasyonal. Magkaiba po yun. Meron pong mga nag-update po or mga nagpa-follow up po sa page po natin, hindi po natin magagawa yung mag-follow up sa nasyonal. Kasi meron po sa N C S C, meron din po sa D S W D. Pero ang magagarantiya lang po natin, patuloy din po tayo na nagpa-follow up at uh, syempre po yung mga nabisita na po para sa ating local senior pension sa kanilang mga bahay ay hanggang ngayon ay hindi pa rin po nabibigay. Pero yun naman po ang ating uh, marere-report po sa susunod. Uh, mapapayo po natin sa ating mga local or mga senior citizen ay uh, lagi lang po tayo mag-check uh, ng page po ng O S C A. So yun po yung tatlong benepisyo na meron po tayo na binibigay po ngayon at uh, sana po dun sa mga makakatanggap po ng ating mga ng ating pamaskong handog or handog pasasalamat ay uh, makumpleto or lahat ho halos makatanggap. seventy-nine thousand po lahat ng mga senior citizens na yon. Ngayon po ay may aplikante po tayong mga bago para sa ating mga senior citizen. Kaya po lahat-lahat lumalabas po ang ating uh, senior citizen po dito sa Pasig ay nasa eighty-six thousand na po. Yun lamang po at maraming maraming salamat. Mag- magandang araw po sa ating mga Pasigueño.